Magandang araw po mga treasure, dito po tayo sa ating kulungan. Medyo may masamang balita po tayo. May sakit po lahat ang ating mga alaga. Nagsusukat tae po sila, pasintabi po sa mga kumakain. Yan po, bali nilinis ko na po. Nagkalat ang suka. Kasi baka langawin, magka-problema po tayo lalo. Dahil po sa basa sila ng ulan, yung bagyo nga po, alam niyo naman po, kahit tabing-tabingan po natin itong kulungan, papasok at papasok ang hangin. Kaya sa nakainom, maaari nakainom po sila ng mga tubig ulan at nabasa yung nanay. Yan po, nagtatay po sila. Oh. Bali kahapon po, pinainom ko muna sila ng dextrose powder. Yan. Okay naman po sila, medyo ganado pa naman kumain. Pero kailangan natin po silang gamutin dahil may mga lagnat po sila. Dahil nagsusuka po sila eh. Ayan po, nanay walang gana kumain. Bali ngayon po, pinainom muna natin sila ng matamis. Ayan, para ganahan sila kumain at hindi sila mawala ng gana sa pagkain. Ayan po, pati mga biik natin, pinainom natin. Ayan. Yan po sila ngayon. Bali gagamutin po natin sila pamagitan ng suka. Yung mga dating pamamaraan ko muna po gagamitin natin. Pero mga treasure, bumili rin po ako ng gamot. So ngayon, bali ang gagawin ko po, isprayan ko na lang po yung mga biik ng suka at ang nanay. Para mabilis po tayo mga treasure. Bali ito po mga gamitin natin mga treasure. Yan po yung pinainom natin na matamis na molasses. So ngayon magpapaligo tayo sa kanila ng suka. Pero spray na lang po natin para hindi masyadong basa. Kasi po kung iisa-isahin ko po sila, lalo po yung magtatae. Dahil mabibigla po sila. Bali bumili rin po tayo ng gamot, antibiotic. Yan, amoxicillin po. Papainom natin sa nanay. At ito naman po, gamot sa pagtatae mga treasure. Hinahalo ko po sa pagkain. Yan po ang ating mga gagamitin sa kanila para makarecover uli sila mga treasure. Yan. So ngayon mga ka-treasure, pakain muna po tayo. At magpapainom ng gamot bago tayo mag-spray ng suka. So ngayon naman mga treasure, pakain na po tayo. At mag-spray ng suka.
Kain na, kain na. Oh. Kain na, digig. Oh, ito na, kakain na, oh. Oh, dali, konti lang. Kain pa. Gusto mo masarap? Kain lang kahit konti para gumaling ka. Bale mga treasure, itong suka natin, kung 200 ml to, 200 ml din na tubig, hindi po puro ha. Bale, papasakot po natin sa mga singit-singit. Ito po'y mga karanasan ko pa po. At magkakalagnat po ang aking mga baboy. Suka lang po, pinanggagamot ko. Pero bibigay rin po tayo ng mga gamot. Ayan, para yung mga biik. Eh po, kung isa-isa pa po natin sila huhulihin, lalo po magtataiyan. Kasi mapupwersa po sila. Bale mga treasure, pinainom na po natin ng amoxicillin yung nanay, mga treasure. Ayun nga lang, ayaw pa niya kumain. Pero mabait po ito mga treasure, pag kinakausap natin eh, sumusunod po, agi, kain. Kahit konti. Kahit, halika rito. Halika rito, dali oh. Hindi ba gusto yung may ano, matamis? Kain na, kahit konti. Para gumaling ka na, pati ang mga anak mo gumaling din. Bali napainom na po natin sila una ng dextrose powder mga treasure. Yung pagkatapos nila ng dextrose powder, ayan, molasses naman po. So, ito pa nga pala mga kulig natin. So, bali maglalagay po tayo ng pagkain. Isa nga po pala mga treasure. Bali, tumapos lang po ako ng 4 na bag na super big. Yan, kasi po mahal po ito. 160 po ang isang plastic, isang kilo. Kaya ngayon po, inunti-unti ko siyang, bago maubos, unti-unti ko siyang hinaluan ng pre-starter mga treasure. So ngayon, hinahagis ko na lang po rito yan sa sulok. At awa ng Diyos po mga treasure, hindi na po lumalabas ang nanay. Nasolve na po ang problema natin sa nanay. Ayun nga naman po ang pumalit. Sakit naman po pala. Hindi po tayo nawawala ng problema sa buhay mga treasure. Kasama po talaga yan. Paano natin lalampasan?
So bale, nabudburan po natin sila ng gamot. Hindi ko mabasa mga treasure eh. Basta sabihin nyo lang po sa binibilihan nyo ng pagkain. Yung gamot sa pagtatai. 10 piso lang po ito mga treasure. Lagi po ako may stock na ito. Nahalo ko lang sa pagkain. Bali itong dalawa, wala ko rin kumain. Kain, kain kayo. Mamaya pa kayong hapon lalabas. Nagkukulong po ako mga treasure ng ano para makadede po yung ating maliit. Total, malakas po naman sila kumain. Bali basta po ka treasure mga ano natin, kulungan. Kasi po, lalangawin pag hindi natin hinugasan yung mga suka nila, pati tae at dumi nila. Kain, mabait po ito mga treasure. Parang tao rin to. Pag kinakausap nyo, sumusunod. Kain, konti lang. O, tingnan niyo po mga treasure. O, konti-konti, inom. Dali, para gumaling ka na. Yung mga anak mo, oh. Naghihintay, dali, dali. Actually, gutom dahil lagi silang susuka. Kasalanan mo yan eh. Gala ka ng gala, kung di ka gumala ng gala eh. Hindi ka mababasa ng ulan eh. Po, mga treasure, salamat po. Uminom na siya. At kumain na. Mukhang mabisa po yata ang suka. Yan po, mga treasure. Bali yan, may bago suka na naman po mga treasure. Ulitin natin. Dahil po pag nilangaw niya mga treasure, problema po lalo. Dahil ang mga langaw may dalang bakterya. Maaraw naman ngayon mga treasure. Madali pong matutuyo ang sahig. Pero kung marami kayong basahan, punasan nyo. Kaso okay lang po yan. Nabawasan sila ng suka. Mainit po sa katawan po nila yung suka na yun. Hirap po talaga mag-alaga ng mga hayop, mga treasure. Kaya kailangan pag-aralan niyo po maigi bago kayo pumasok sa mga ganitong negosyo. Siguro po kung bago pa kayo at makikita niyo yung mga kanilang pagsusuka, pagdudumi, maaaring takot na takot pa po kayo.
Dahil totoo naman po nakakatakot pag nawala po ang ating mga biik. Sayang. Malapit na po sanang awatin ito mga treasure. Lagnat pa. Marami po talagang pinsala ang bagyo. Hindi lang po sa mga tao, pati sa mga hayop po. Tulad ng kambing, baka. Maraming hindi nakakain dahil sa lakas ng ulan. Yung mga baboy naman po, pag nabasa ng ulan, nagkakasakit po. Nagtatae pag nakakainom ng ulan. Maaring nakainom po ito ng anggi. Kaya lahat sila nagtatae. Pero ganun nga mga treasure, lagi nyo na silang bubudburan ng gamot sa pagtatae. Makaka-recover din kagad po yan. Kain, kain. Oh, tignan mo ka-treasure, oh, pag inamos po ito, kakain to. Oh, ang bait yan eh, oh. Oh, giga, kakain na yung nanay. Kakain na si nanay. Oh, dali, para kumain na si nanay. Oh, kain na si nanay, dali. Mabait yan, kakain na si nanay, at iinom. Dali na. Kakain na si nanay. Yan, kaya mga treasure, mga hayop nyo, kausapin nyo para maging mabait sila. At hindi pinapalo ng walis. Dahil pag ganyan po, tumapang. Naku po, ang sakit makagat ng ano, ng baboy. Sure. Ano mamaya, maubos na po yan mga treasure. Ayan po sila, oh. Ayan po, oh. Nagsusuka na naman. Ayan, matamlay po ang ating ano. Ayan. Ayan, hindi po naubos ang pagkain ng mga treasure. Gigi, kain, dali, oh. Pakita mo sa kanila, dali, oh. Dali, naka-video ka, oh. Para malaman na magaling ka na, dali. Mabait ka. Naalagaan mo yung mga anak mo, dali, oh. Oh, mga treasure, meron na tayo nakatabi. Wala pong sakit yan. Mga inaalis po talaga natin yan tuwing umaga. Sa gabi ko na po siya pinapakulan. Kain na, dali. Okay naman sila. Ayan, medyo may matamlay po tayo. Yan po ang kanyang inuman. Hindi nasisira dahil wala po yung nanay na nagwawala. Ayan po, oh. Kawawa naman po yung maliit, oh.
Bali po, pagka naawat na po yan, makakahabol po yan dahil aalisin kaagad natin yung mga malalaki. Iiwan natin siya sa nanay para makarecover po siya. Kaya lang po, ang magiging problema po doon, pag naghiwalay kayo ng biik, pag ibinalik mo po siya at sinama uli sa mga kapatid, aawayin po siya. Dahil iba na naman po ang kanyang amoy. Kaya ang pamamaraan po ng mga treasure, isprayan nyo po uli ng suka para maging iisa po ang amoy nila. Para hindi po nagbabapagan. Ganun po ang pamamaraan pagka naglalagay ng mga biik na hindi po magkakapatid. Para maging isa po ang amoy nila. Yan po mga treasure, kumakain na po siya. Oh. Gusto pala, kinukuha ng video. Ayan oh, sarap ng kain ni Mama Pig. Uy! Ayan, ubusin mo yan para gumaling ka. Pati mga anak mo. So paano mga treasure, update ko lang po kayo kung ano mangyari sa ating mga biik. Ano po, walang mangyari sa kanilang masama. Makarecover pa po sila. So hanggang sa muli po mga treasure, paalam!